So yan mga idol, ito yung bagong design natin sa T M X to Raider F I. So yan, shout out kay Sir Bricks P. So yan. So ito yung bolt pattern ng T M X, tapos ito yung bolt pattern ng Raider F I. Yan. Tapos dito yung labasan ng coolant niya o pasukan ng coolant. So yan. So dito hindi ko na nilagyan ng mga butas muna kasi overlap yung mga tornilyuhan. So sil-, kayo nang bahala kung anong diskarte gagawin nyo. Isang tornilyo lang yung nakabaon dito, tapos isang tornilyo yung nakabaon dito sa block. Ayan. Or kung gusto nyong pagganahin yung dalawang tornilyo, pwede naman magtatabas lang kayo sa block. Papalaki nyo lang yung butas nung lagayan ng tornilyo ng block. So kayo na, binigyan ko na kayo ng option kung anong pinaka magandang gawin para sa inyo. So yun. Kasi baka pag binutas-butas ko to tapos iba palang diskarte na gusto nyo. So yun. Di bale, madali lang yan. Kung anong diskarte lang gusto nyo. So yan siya, nineteen millimeter siya. So hindi na pwedeng ninipis pa dito kasi hindi natin malalagyan ng fittings. So yan. Hindi na pwedeng numipis pero pwede pang kapalan kung ilang millimeter ang gusto nyo. So yun. Yung unang gawa kasi natin, parang box type siya. So nilagyan ko na rin ng mga korte-korte dito para mas magandang tignan. So yun. Next na i-redesign siguro natin yung T M X two Raider natin na carb type. Yun.